Hello there, Pisces sign. Welcome to your monthly reading. So Pisces, this is your reading for the month of April. Pisces, hindi lahat ng Pisces makaresonate sa reading na to. So take what resonates and leave the rest. Pisces cross-watchers, pwedeng kayo to. At hindi sila Pisces. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate, okay? So Pisces, if, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placement. Your sun, your moon, your rising, your Venus sign, Pisces. Especially your moon sign, dahil pwedeng doon kayo makaresonate. At um, kahit naka-resonate kayo dito, still do check your other placement sign. Watch your placement signs, especially your moon sign. Dahil pwedeng mag-connect doon, mag-continue doon yung reading niyo. Okay, so sino yung paparating sa inyo ngayong month of April, Pisces? Sino yung paparating ngayong month of April para sa mga Pisces sign? Sino yung paparating? Pisces, naka-move on ka na from this person. This might be an Aries or a Capricorn sign. Um, Capricorn, Virgo, Taurus. Naka-move on ka na from this. Uh, you might be dealing with a matured person or just an Aries sign. Um, or with, of course, this is an ex. Obviously. Hindi siya nakakatulog sa gabi thinking about you. Hiwala na kayo nito, hiwalay na kayo. Tsaka hindi na kayo nag-uusap ng taong ito. I think siya mismo yung nagputol ng relasyon ninyong dalawa. Um, na-confuse siya sa mga nangyari. Um, ibig sabihin, pwedeng um, hindi niya alam kung sino yung nasasaktan niya, natatamaan niya dahil could be dalawa kayo. So, this person wanted to come back to you. To, siguro madami kayong pinagdaanan ng person na to, pero I felt parang ayaw mong tanggapin to. Parang iiwas ka or umiiwas ka. Parang ayaw mo tanggapin yung offer kasi naka-move on ka na from him or nagmo-move on ka na. Pero nakita ko dito na um, magkakaroon kayo ng communication, kaya nga paparating siya, 'di ba? Magkakaroon kayo ng communication nito because this person wanted to tell you that I am willing to fight sa mga hadlang na meron sa atin or sa mga problema natin. I'm willing na ayusin to, ang lahat na to. Nakapag-desisyon na ako dito. Sobrang inisip ko tong desisyon na to and yet, I know, this time around, nakapag-desisyon ako, na ako na to have a rebirth with you. Ayusin natin to. Hindi madali pero parang gusto niya. So, other reason kung bakit kung bakit siya babalik this April. Other reason. Bakit siya babalik ngayong April?
Pisces. Bakit siya babalik ngayong April? Gusto niya makipag-ayos sa'yo. Gusto niyang bumalik, mag-offer sa'yo, balik ng new beginning and to surrender the fight. Um, ayaw niya na makipag-away sa'yo. And isa pa, could be you are married, okay? Um, could be some of you are getting married or some of you are already like married. So, itong person na to, parang gusto niyang tuldukan na itong sitwasyon na hindi niyo pagkakausap or paghiwalay ninyo para maayos na kayong dalawa. Um, ayaw niya na ng away. Andun na siya sa point na tapos na, siguro na pag-isipan na natin to. I mean, medyo ilang ano na din na hindi tayo nag-uusap. I don't know if it's buwan or taon. And hindi pa din siya naka-move on from you. Kaya, um, he did or she did take the leap of faith towards a new beginning with you again. Para maging balance ulit kayo or maging, like, para to be fair with you. Okay. To give you justice about what happened, could be sa mga nangyari. Siya mismo ayusin niya lahat ng to. Parang ganun. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Feeling ko, um, Pisces, malaki yung away ninyo ng person na to. Baka nga, minsan before nagkasakitan kayo, emotionally, physically, mentally. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? I lost myself for a little while. I am becoming a better person. I am grateful for the spiritual lesson. Ibig sabihin, um, merong realization dito sa kanya, spiritual awakening. Kaya, kasi sabi niya dito, I am grateful for the spiritual lesson. Ibig sabihin, napag-isip-isip niya to lahat ng to, nagkaroon siya ng spiritual awakening dito. And because of this, siguro, inayos niya yung sarili niya or gusto niyang ayusin yung sarili niya na kasama ka. Or inayos, inayos niya na yung sarili niya bago pa siya na bumalik sa'yo. I lost myself for a little while. So during those times to na sinasaktan ka niya, um, may mga nangyari ata sa inyong physical, mental, emotional na, na away talaga, you know. So, I lost myself for a little while. Kaya ito yung sinasabi niya sa'yo.
So, I am becoming a better person right now dahil nagbago na siya. Um, ginawa niya talaga yung best niya para magbago siya or magbabago siya. This month of April, nandun na siya sa point na nagbabago na siya. Um, I am grateful for the spiritual lesson because during this time, bakit siya nagbabago? Because nagkakaroon na siya ng spiritual awakening, spiritual lesson, sariling lesson sa buhay niya. Kaya, ito yung gusto niya sabihin sa'yo. So, ano yung pwedeng mangyari dito? Let's see. Ano yung pwedeng mangyari, Pisces? Sun, Moon, Rising, Venus. Ano yung pwedeng mangyari, Pisces? Sun, Moon, Rising, Venus. This is you, Pisces. I think yung kailangan mong malaman dito is you will parang magbabother to sa'yo that much. Parang hindi ka makakatulog sa kakaisip about this approach ng person mo. Um, you are still waiting for a sign, waiting for the enlightenment. Anong gagawin mo? Waiting for the sign from God. Parang ganun. Na kung ano man yung pwede mangyari, alam, parang ganun. Na si God na bahala, ganun. Si, she, you are just really waiting for the enlightenment here, Pisces. But feeling ko itong person na to, um, he will going to try his best. Gain his strength na i-fix itong, itong problema ninyong dalawa. Hindi kasi hindi niya naman ginusto yung pag-alis niya before or recently. Hindi niya gusto dahil labag yun sa loob niya. It's just that andun siya sa point na siguro may mga nangyayari and parang parang hindi pumabor sa sitwasyon kaya gano'n nangyari. Pero babalik siya to offer you a new beginning talaga. Alam niya yun, gagawin niya yun. Walang makapagpigil sa kanya. So definitely merong pwedeng mangyaring pagbabalikan talaga dito sa inyong dalawa. Um, a communication, pagbabalikan. But the thing here is, Pisces, parang wala ding mangyayari after that. Parang nakikita ko, pabalik lang, babalik. Bakit nangyayari to? Siguro merong um, lesson na kailangan mong i-learn from this. Na alam mo yung meron kang lesson na kailangan i-learn about um, your the relationship. Not just your relationship, and also sa relasyon na upcoming para sa'yo. Um, kasi parang feeling ko magkaayos kayong dalawa. Pero parang lulukohin ka pa din niya eh. Uh, parang walang mangyayari sa mga sa sa pagbabalikan. Pero You are already guided from this. So, ibig sabihin, merong chance na i-fix mo to. Ayusin ninyo. Ano yung mga pagkukulang ninyo sa isa't isa? Ano yung kailangan gawin? Ano yung kailangan na gawin para maging close kayo ulit? You know, you know that. Alam mo kung anong tama, alam mo kung anong mali. So, alam mo kung anong dapat gawin. Um, para magkaayos kayong dalawa ng tuluyan. Kasi, meron kasi akong ten- makita dito na may tendency na yes, magkabalik kayong dalawa, pero magkakaroon pa rin ng other option dito at hahantong pa rin kayo sa away. So, nakadepende sa'yo yung sitwasyon, Pisces. If you're going to accept this person back into your life or no. So, yun. I will going to pull an oracle card for this Pisces sign. Practice companionship. See things heaven... Ano to? Tira lagi mata ko. Passion, companion, companion. Ay, compassion, sorry. Practice compassion. See things um, from the fresh perspective. So, see things from the fresh perspective. So, I can see here, Pisces sign, na parang don't cloud your vision, kumbaga. Um, kung sakali itong tao na itong bababalik siya sa'yo, kailangan ipapaprove mo muna sa kanya talaga na malinis siya na bumalik sa'yo, na wala nang bahid ng nakaraan or wala nang, wala nang other situation ang involved dito. So, just to make this person sure na um, kaya niyang gawin yung challenge na ipapa-challenge mo sa kanya, kung ano man yan. Um, kaya niyang magtiis, kaya niyang magtiis na maghintay. Kumbaga, para sa um, ito yung needed ninyo eh, para sa relationship ninyong dalawa. Kasi hindi naman agad-agad na tanggapin mo siya dahil mahal mo siya. Tanggapin mo siya dahil asawa mo siya agad-agad. So, kailangan mo din na bigyan sila ng lesson to learn from this situation. So, ibig sabihin, um, kailangan din nila ng <clears throat> some consequences na harapin, challenges from you, para to see kung gaano nila kamahal this time. <clears throat> Not um, ikaw, of course, yung relasyon ninyo, gaano ka-importante to sa kanya. If willing siya talaga na, if willing siya na to move forward towards with you, gawin ang lahat ng challenges, then might be May chance na magiging maayos ang lahat. Pero, example, tatanggapin mo siya ulit, agad-agad, patawarin mo ako, ganyan-ganyan, okay, mahal kita, sana wag mo na ulitin to. Like, agad-agad, um, there is a possibility na without improvement, hindi ka nag, nag-spy, hindi ka nag-gather ng information, ibig sabihin parang wala ding mangyayari. Meron pa din kasi ako nakitang um, option, another option dito sa sitwasyon nito. So, pwedeng um, for a while magiging masaya tapos wala ding mangyayari. So, pero pwede ito magbago, sabi ko nga, you can fix this if you wanted to. Nasa iyo yung decision. So, that is my reading for you, Pisces. Thank you and God bless. Anyway, you might be dealing with the same Pisces, Pisces sign, um, Leo sign, Aries, Sagittarius, Leo, Capricorn, Virgo, Taurus, um, Taur Taurus sign, yeah, Cancer, Scorpio, Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus. Thank you and God bless.